Magandang gabi sa iyo, Boss J, at sa lahat ng mga kaisip na nanonood at nakikinig ngayon. Ako po si Rommel, taga-Abra. Pumapasada ng tricycle at part-time helper sa munisipyo. Sinabihan ako ng pamangkin ko na i-share ko raw sa inyo ang nangyari nito sa akin. Hindi po ako sanay magsulat ng ganito pero mula nang mangyari ang lahat ng ito, gabi-gabi na akong ginagambala ng mga panaginip. Baka sakaling kapag nakwento ko na, eh matahimik na rin ang isip ko. Marami ng kwentong kababalaghan sa probinsya namin. Luma ang mga bahay, makakapal ang kakahuyan, at siksik ang hangin sa mga bulong. Pero wala ni isa sa mga kwento ang makakalapit sa nangyari sa amin. Nung dumating sa baryo, ang bangkay na laging nakangiti. Biyernes ng hapon, kasagsagan ng init ng araw, umuwi ang pinsan kong si Gilbert mula sa Baguio. Bitbit ang kabaong ng tatay niya, si Tito Nardo, na pumanaw matapos ang matagal ng sakit sa baga. Wala kaming idea nun na hindi lang pala kabaong ang dinala niya. Pagdating sa bahay, nilapag ang kabaong sa gitna ng lumang sala. Lahat kami nagtipon para sa dasal. Simple lang ang burol, kandila, dasal, at lumang orasan sa dingding. Pero sa likod ng lamay, ay parang may kakaiba. Rommel, bulong sa akin ni Kuya Rudy habang nakatitig sa bangkay. Parang, parang ngumiti siya, no? Napakunot ang noo ko. Hindi ko agad pinansin. Baka guni-guni lang. Pero nung tumingin ako ng maigi, tama siya. May bahagyang tikwas sa sulok ng labi ni Tito Nardo. Hindi yung karaniwang pagkakaayos ng patay. Para bang may pilit na pilit na saya. At kinabukasan, mas malapad na ang ngiti.
Noong una, iniisip ng mga tao, baka gawa lang ng embalsamador. Baka normal lang. Pero araw-araw, tuwing lilinisin ni Gilbert ang katawan ng ama niya, may isa siyang napapansin.
Rommel, parang lumalalim ang mga pisngi ni Itay. Parang may humihila sa loob.
Siyempre, bilang pamangkin, ayoko maniwala agad. Pero hindi rin mapakali ang nanay ko. Sabi niya, may masamang pakiramdam ang bahay. Isang gabi, habang natutulog kami sa salas, ako ang naatasang magbantay ng kandila sa tabi ng kabaong. Pasado alauna na ng madaling araw, nang bigla ako magising sa isang tunog. Hindi iyak, hindi langgam, hindi daga, kundi tunog ng katok. Tatlong beses, sa may paanan ng kabaong. Napatayo ako. Walang tao. Walang gumalaw. Pero nang sumilip ako sa mukha ni Tito Nardo, mas malapad na ang ngiti. Makikita na ang ngipin. Kinabukasan, dinalaw kami ni Kairog, ang matandang albularyo sa kabilang baryo. Hindi siya tinawag. Parang may humila daw sa kanya papunta sa bahay namin. Tiningnan niya ang bangkay. Walang kibo. Umikot-ikot, saka bumulong. Hindi ito basta ngiti. Hindi ito ngiti ng tao. Isa itong ngiting alay. At hindi si Nardo ang ngumingiti, kundi kung anumang gumagamit sa katawan niya. Boss Jay, nung sandaling yun, alam kong ang pinasok namin ay hindi basta lamay. Ito ay pagsisimula ng isang pananakop. At ang bangkay, hindi siya nagpapahinga. Mukhang nag-iimbita.
Kinabukasan, habang nililinis ni Gilbert ang paligid ng kabaong, may napansin siyang kakaiba.
Mel, may maliliit na itim na butil sa sahig, oh.
Parang abo, pero buo. Parang tuyong lupa na malagkit. Pinunasan namin yun. Akala namin alikabok lang mula sa labas. Pero kinagabihan, andun na naman. Mas marami pa. Tulad ng mga bakas ng isang bagay na bumabangon tuwing gabi. Nagdesisyon akong itapat ang cellphone ko sa kabaong habang tulog ang lahat. Nilagay ko sa night mode, naka-record. Nang pakinggan ko kinabukasan, wala namang nagsasalita. Pero naroon ang tunog ng mabagal na paghinga. Sa bandang dulo ng recording, parang may tumawa, mababaw, mapang-asar. Nung hapon ding yun, muling bumalik si Kairog. Dala ang isang lumang panyo at bote ng langis na amoy sunog na dahon. Tiningnan niya si Tito Nardo. Lalong lumalim ang mga pisngi. Para na siyang buhay. Pero hindi rin. Ang balat niya ay nanunuyo pero lumalalim ang bawat kurba ng ngiti. Nakikita na ang gilagid. Hindi yan ngiti, iho. Isa yang banyagang galak, kaligayahang hindi para sa atin. Naglabas si Kairog ng puting kandila at sinindihan ito sa paanan ng bangkay. Kung totoo ang hinala ko, makikialam ito. Wala pang limang minuto, pumula ang apoy ng kandila at mula sa loob ng kabaong, tumunog ang kahoy. Tumingin kami kay Kairog. Sabi niya, "Hindi na si Nardo yan. Ginagamit na lang ang katawan niya bilang lalagyan. Isa siyang bangkay na may nakikitira." Mula noon, bawal nang tabihan si Tito Nardo. Sa halip, pinasara ni Kairog ang kabaong. Nilagyan ng selyong dahon ng anahaw at abo ng kamangyan at binilinan kami. Pag lumagpas ang ngiti sa tenga, huwag niyong hahayaang manatili rito ang bangkay.
Pero Boss Jay, hindi namin nasunod ang bilin. At yun ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa namin. Sa sumunod na gabi, habang nagbabantay si Gilbert, nagising siya sa tunog ng sariling pagtawag sa kanya. Pero nang bumalikwas siya, wala namang ibang tao sa sala. Ang kabaong, bahagyang nakabukas. At ang mukha ni Tito Nardo, mas malapad na ang ngiti, nakabuka na ang bibig. May likido sa gilid ng labi, kulay abo. Boss Jay, alam namin hindi na namin pwedeng ipagpatuloy ang lamay. Pero bago pa man namin maibaba ang kabaong para ibaon, may nangyari. Kinabukasan, hindi namin agad ibinaba ang kabaong. Inakala namin baka matakot ang mga tao kung malalaman nilang hindi na basta katawan ang nasa loob. Pinili ni Gilbert ang maghintay ng isa pang gabi para hintayin ang bunsong kapatid nila, si Jo Marie, na pauwi pa lang mula sa Tabuk. Pero ang gabi na yon, yun ang gabi na hindi na bumalik sa dati ang baryo namin. Mga alas dos ng madaling araw, nagising ako sa isang matinis na huni. Parang ipis o butiking malapit sa tenga ko. Pero walang hayop. Paglabas ko ng kwarto, nakita ko si nanay nakatayo sa gilid ng kabaong. Ma? Hindi siya lumingon.
Ang bango, no? Amoy masaya.
Lumapit ako. Nakita kong nakalilis ang takip ng kabaong, pero bahagya lang. Pero sapat para makita ko ang muka ni Tito Nardo. Boss Jay, wala na siyang labi. Hinila na pailalim, parang may sumupsop. At ang pinaka nakakakilabot, nakabuka ang bibig niya, pero may pangalawang muka sa loob. Mas maliit, mas baluktot. Para bang may ngumingiti mula sa loob ng kanyang muka. Umatras ako. Ma, alis na tayo. Pero ang nanay ko, tumingin na lang sa akin at ngumiti. Ngiting kapareho ng nasa kabaong.
Nagsara ang ilaw. Nagsimulang umikot ang hangin sa loob ng bahay kahit walang bukas na bintana. Ang mga kandila, kusa na lang namatay. At sa dilim, Boss Jay,
Rommel,
may bumulong. Hindi ko alam kung galing sa kabaong o sa gilid ng tenga ko.
gusto mo bang ngumiti rin?
Tumakbo ko palabas. Naiwan si nanay sa loob. Hindi ko na siya nahila. Pinuntahan ko agad si Kairog sa kabila, kahit alas tres na ng madaling araw. Binuksan niya agad ang pintuan, para bang inaasahan na niya ako, at ang sabi niya, "Hindi lang basta espiritu yan, iho. Isa yang matatawa." Matatawa? Mga nilalang na sinumpat ginawang taguan ng biro ng demonyo. Isang kagalakan na hindi totoo. Ngiting ginamit para manirahan sa katawan ng tao. Kapag tuluyan ang nakangiti ang isang pamilya, wala na makakaiwas. Boss Jay, dalawa na lang kami ni Kairog ang nakabalik sa bahay. Si nanay ko, wala na. Ang katawan ni Tito Nardo, nakaluhod sa gilid ng kabaong, parang bumangon mag-isa. At sa dingding, may nakasulat gamit ang abo.
Tatawa ka rin.
Hindi na kami tumuloy sa libing. Sinunog na lang ni Kairog ang kabaong sa harap ng buong baryo. Pero hindi yun ang wakas, Boss Jay. Sa sumunod na linggo, isang bata ang ipinanganak sa baryo. Pagkalabas, nakangiti na agad. At ayon sa ina, parang may maliit na muka sa loob ng bibig niya. Boss Jay, ano na ba ang dapat namin gawin kung mismong ngiti na ang naninirahan sa amin? Walang ulan sa forecast, pero pagdating ng araw ng libing, bumuhos ang langit. Parang ayaw siyang ilibing, parang may humahawak sa paligid ng kabaong. Pilit siyang pinipigilang mawala sa ibabaw ng lupa. Sa kabila ng babala ni Kairog, pinilit pa rin ni Gilbert na magkaroon ng maayos na libing. Pero hindi na normal ang bangkay. Nanginginig ang kahoy. Naglalabas ng hininga ang kabaong. At tuwing may lalapit, para bang may mahinang pag-ungol na naririnig sa hangin.
Bago ang misa, pinayagan munang buksan ng huling sandali ang kabaong para raw sa mga kamag-anak na hindi pa nakakakita. Boss J, kung nakita mo lang, wala na ang bibig. Bunganga na lang ang naiwan. Isang malalim na butas na parang sinadyang hukayin mula sa loob. Parang may pilit na gustong lumabas. At sa loob ng bungangang iyon, may makikita kang maliit na dila. Hindi sa tao, parang sa sisiw.
Isara mo na yan!
Sigaw ng isang matanda. Pero huli na. Dumilim ang paligid kahit umaga. Ang mga ilaw sa loob ng simbahan ay kusa nang namatay. At mula sa harap ng altar, isang bata ang lumapit. May hawak na bulaklak at nakangiti na mas malawak kaysa dapat. Anak niyo yan, di ba? Tanong ni Kairog sa mag-asawa. Bakit ngayon lang yan ngumiti? Hindi makasagot ang ina. Pero nakita ko, sa loob ng bibig ng bata, may nakasiksik na maliit na piraso ng puting tela. Parehong tela ng barong ni Tito Nardo. Pagkalibing, wala ni isa ang umuwi ng normal. Nagkasakit ang mga halaman. Nabali ang krus sa simbahan. At sa buong baryo, isa-isang nagsimulang umuwi ang mga muka ng mga bata. Hindi ito ngiti ng kaligayahan. Ito ay ngiti ng pagpasok at ngiti ng isang espiritong naghahanap ng tahanan. Sa loob ng dalawang linggo, tatlong bata ang dinala sa health center dahil daw sa sobrang lakas ng halakhak kahit natutulog. Isa sa kanila, si Lito, apo ng sakristan, na hindi na bumibigkas ng kahit anong salita maliban sa
爸爸是块红，爸爸是块红，爸爸是块红。
sabi ni Kairog, hindi na sapat ang pagdasal. Hindi ito kaluluwa ng patay. Ito ay bahagi ng mas malalim at mas matandang nilalang na pinakawalan noong hindi pinigilan ang bangkay.
Isang gabi, bumalik kami sa libingan. Ako, si Kairog at si Gilbert. Sa tapat ng nicho ni Tito Nardo, binasa namin ang mga selyo. Ang selyong anahaw ay naagnas na. At mula sa maliit na butas sa gilid ng semento, may bumulong. Umuwi ka muna, Gilbert. Ako na ang magbabantay. Yun ang sabi ng boses. Ang nagsasalita ay mula sa loob mismo ng nicho. Doon ko na-realize, hindi na bangkay ang nasa loob. At kung totoo ang sinasabi ni Kairog, ang ngiting iniwan ni Tito Nardo ay hindi nagtatapos sa mukha. Sisimula ito sa utak, pababa sa katawan, at tuloy-tuloy hanggang sa susunod na henerasyon. Pagkaraan ng libing, halos gabi-gabi na lang ako nagigising mula sa panaginip. Sa panaginip ko, laging andun si Tito Nardo, nakatayo sa paanan ng higaan ko. Hindi gumagalaw, pero ang mukha, pamilyar. Ngiting kapareho nun sa akin. Tumingin ako sa salamin isang gabi at doon ko napansin, Boss J, kahit anong pilit kong pigilan, may konting tikwas na rin sa labi ko. Ilang araw akong hindi lumabas, nagkulong sa kwarto. Pero sa bawat pagdilat ko ng mata, may nararamdaman akong nakangiti sa paligid. Hindi ko siya makita, pero ramdam ko siyang nasa likod ko. Isang gabi, tumawag si Gilbert. Umiiyak. Rommel, si Jo Marie, wala nang mata, pero ngumingiti pa rin. Sabi ni Kairog, ang nilalang daw ay may pangalan, pero ayaw niya itong sambitin. Sapat na raw na tawagin ko ito bilang masayahin, isang espiritu ng naitagong galak ng impyerno. Hindi ito nagpaparamdam sa pananakot, kundi sa anyo ng peke at pilit na ligaya. Kapag ngumiti na ang bawat miyembro ng isang angkan, hindi na nila makikilala ang takot dahil hindi na sila tao.
Nagdesisyon kaming muling hukayin ang bangkay. Ilang matapang na kabarangay ang sumama. Sinama rin namin ang isang paring taga-bundok na dalubhasa sa exorcism. Pero pagbungad ng kabaong, wala na ito sa loob. Isang sulat na lang ang naiwan. Gawa sa itim na sinulid ang mga letra at ang laman ay ganito.
Hindi ko na kailangan ng katawan. Isa-isa niyong ngingitian ang mundo para sa akin.
Tatlong linggo na mula noon at sa buong baryo namin, hindi na pumapasok sa eskwela ang mga bata. Lahat sila ay tahimik at may mga ngiting hindi kumikibo. May mga nagsasabing sinumpa na ang buong lugar. May ilan din na umalis na, tulad ni Gilbert. Ako, nandito pa rin, nagmamaneho ng tricycle. Tahimik lang, nagbabantay. Kasi minsan, Boss Jay, ang pinaka nakakatakot ay yung hindi mo na kailangan marinig, kundi yung makita mo lang ang ngiti at alam mong wala nang laman ang loob. Boss Jay, maraming salamat sa pakikinig sa kwento ko. Hindi ko alam kung may makakalimot sa nangyari sa amin. Pero kung sakaling may madaan sa Abra at may mga taong hindi mo kilala pero nakangiti ng todo, huwag ka na lang tumingin na matagal. At baka tumawa sila. At kapag narinig mo na silang tumawa, kasama ka na rin. Kaisip, maraming salamat sa oras nyo. More power sa iyo, Boss Jay, at sa buong team ng Isip na Ligaw. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalagahang kwento dito sa
Isip na Ligaw Horror.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.